Kapag mahilig gumapang, dapat may gagapangan. Kaya itong mga trailing plants ko na pothos, ginawan ko ng trailing stick. Maliit lang kasi itong mga pot ko kaya hindi maganda kung abaka pole ang gagamitin ko. Masyadong malaki. Madali lang gawin to. Kailangan mo lang ng stick or plastic straw na mahaba. Pandikit, scotch tape, gunting, at syempre jute rope. Sukatin mo yung lalim ng paso, tapos markahan mo yung stick. Putulin mo na yung sobra. Lagyan natin ng pandikit ng stick at idikit to ng dulo ng tali. Tapos, lagyan mo na din yung paligid ng stick para masecure yung dulo at hindi matanggal yung tali. Tapos, paikutan mo na ng tali yung stick hanggang dumating ka dun sa minarkahan mong lalim ng paso. Lagyan mo ng plastic tape yung part na malulubog sa paso para hindi ito mabulok kapag nabasa. Ngayong tapos na, itusok mo na yan sa paso at lagyan ng clip. Itong clip na gamit ko, panghalaman talaga to. Mainam tong gamitin para sa mga trailing plants na gaya ng pothos. Kung kailangan mo ng jute rope at ng clip, check mo yung basket ko. Ngayon, may gapangan na yung pothos ko.